You, tiradas, boss. So dito mga boss, ha, explain naman tayo mga boss, karap yung Yu Zhong dito. Sigurado mapalaban tayo mga boss dahil malakas yung Yu Zhong mga boss. At hindi naman tayo papayag na ma-outplay tayo dito mga boss. Ah, gawin natin ng paraan mga boss upang ma-outplayed yung karap natin dito yung Yu Zhong mga boss. Dito nag-micro-microhan lang kami dito mga boss. Ayaw kong lumalim mga boss dahil malakas yung Yu Zhong mga boss. So tamang ano lang ako dito mga boss, tamang quarantine lang ako dahil napaka ano yung Yu Zhong. Pero ang ganda dito mga boss, uh, bilis mag-rotate yung core namin eh dito. So muntikan siya dito mabigyan mga boss, kaso kami pa yung muntikan maubos dito mga boss. Yan, si dito. Alam ko wala na tong ulti at ako rin wala na akong ulti. So makipagsabayan ako sa kanya. Yan. So mapalaban, meron siya kakampi. At dito naman, ako naman ang mic. Kakampi dito. Sama, palabigyan natin siya at nalibre tayo sa tore mga boss. Ito, babasagin na natin ang tore at may class dito sa may purple nila mga boss. Ayan, dito tama ano lang tayo. Tago lang tayo at panubos lang yung skills nila bago tayo lumabas. So, nakakuha tayo ng dalawa mga boss. Ayan, dito may class na naman dito mga boss. Pinagtatago dito, asugod naman tayo dito mga boss. Ang ganda namin dito mga boss dahil may support kami kaya hindi tayo napitas kaagad. So, napalaban tayo. At sa dito na naman mga boss, ubos yung mga kakampi na kalaban namin dito. Apat na lang, apat na yung nakuha mga boss at diretso naman ako sa tore. Basag naman tayo ng pangalawang tore mga boss. Oo, ito, fast lord kami dito mga boss. Dahil libre kami, walang kuring kalaban. Yan, so dito mga boss, napalalim ako dito mga boss. Gusto ko sanang bigyan yung mga malalambot na hero kaso. Ayan, so nabigyan tayo, pero hindi tayo papayag na walang trade. Yung buhay natin mga boss dito. Sayang yung mids nila mga boss, na naka-winter pala yun mga boss. So dito napalalim yung uh, core ng kalaban. Yan. So naka-assist tayo mga boss. Ito malapit nito sa katotohanan mga boss. So ayan, yung Yu Zhong dito. Ang kunat pala yung Yu Zhong dito mga boss. O tabang bulan tayo. Makakuha tayo ng dalawa dito mga boss. Kaso naminyak yo. O det deto. Dito may nag-practice dito Natalia mga boss. Inubos yung skills niya kaya parang minions lang yung Natalia mga boss dito. Ah, uh, ito na yung katapusan ng mga kalaban mga boss. Kaso wala akong maabutan.
Si yung lakas na na yung Layla dito mga boss. Ang sakit na ng kakampi namin Layla. Ito, tamaan tayo lang kami dito mga boss. Sigurado, antayan na palalim yung M M nila. Kaso nabigyan tayo ng core. So dito na ito magtapos mga boss. Shout out sa mga kakampi ko dito na sobrang lakas. Ang lakas nila, binuha tayo dito mga boss. Ayan. Ang ganda sa, ang ganda mga boss kapag marunong yung Estes. Eh, eh dito, bugbog sila sa M M namin. Shout out sa mga kakampi ko at mga kakalaban.